It is in despair that I see the fondest hopes.
<clears throat> Hello guys! Welcome po sa live natin. Late po tayong nag-umpisa. Um, abang piniprepare po natin, may nag-invite sa atin. Choox daw. Si Choox T V daw. Oo. Si Choox T V daw siya. <laughs> Pangalan niya Choox T V. Ewan ko ba, legit ba to? Legit ba talaga to? Ayan o. Si Balmond. Si Balmond. Siya, si Choox T V daw. Siya nga ba to? O fake account lang to?
They'd better run faster than my bullets.
Baka fake account lang to, di ba? Choox T V. Choox T V. Legend pa lang. Imposible naman na mag-legend pa lang si Choox T V.
One shot, one kill. No one's ever been too far.
Galing si Choox eh.
One shot, one kill. One shot, one kill.
Sakit. Item muna tayo. Item, item muna tayo.
One shot, one kill. Done target practice. Eye on the target.
Thank you. Thank you po.
One shot, one kill.
Sali ako, Jasper, Place, hello po. Hi. May nakasama ako may nag-invite sa akin. Hindi pa sana ako maglalaro. Masakit kasi katawan natin.
Kill.
Kaso may nag-invite sa atin, Choox T V daw.
Nice try.
Choox T V daw siya. Ah, uh, ay.
One shot, one kill. Shush.
Item-item lang muna tayo, guys. Uy.
One shot, one kill.
Grabe, nag-ulti ka agad.
Dead before they knew me.
Ayan o, si Balmond. Siya yan, si Choox T V daw.
Not one shot wasted.
Ayan o, nag-killing spree na siya. <laughs> Sino kalaro mo si Choox T V? Kasama ko si Choox T V daw. Hindi ko alam kung legit nga to o hindi. Ba- pwede naman kasi legit.
No one's ever been too.
Pwede, pwedeng hindi. O, ayan, mega, mega kill na siya. Galing. Si Balmond, mega kill na. Legit ba tong Choox T V na to? <laughs>
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Legit siguro. Item-item lang muna tayo. Huwag muna tayong sabak sa class. Hindi pa tayo nakabuo kahit isang item eh. <clears throat> Kailangan natin magpa-item muna.
Nice try.
Ayan. Isa pa. Ah, putangi. Hindi natamaan. Patay. Buti na lang inabot ng skills natin.
My shot.
Hindi natamaan ng ano. Oo. Ah, uh, Sinus po. Okay. Hana, hello po. Hello po, Hana.
Where did Harley go? Haven't seen him for a while.
May nakasama ako. Uh, ni Balmond. Oo, Balmond LoloMatt. Patingin ng po ng name ng sa taas. Ayan o. Ayan o, si Balmond. Ayan o. Uh, si Choox T V. Ayan, Balmond. five zero na siya. Ewan ko lang kung legit talaga ha. Legit talaga. Ayan o. Grabe o. Pinapasok.
I admire their courage to take my bullets.
Legit siguro guys. Galing maglaro.
Baka siya nga. Magpa-content tayo sa kanya para ano. <laughs> Na-add tayo kahapon na ito eh. Kagabi ko lang na-accept. Uh, baka, oo, baka nga po, baka.
Target locked.
Wala, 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 wala tao. Walang tao. Walang tao. Walang tao.
Focus.
Baka nga siya, no? Legit, six T V yan. Nakalaro ko na yan. Talaga? Talaga legit ba, guys? So, I'm so proud naman. <laughs> Oh, ayan, oh. Nakaka-proud naman. Nabalik na ba si ano? Kala ko nag-stop na si ano, si Choox sa ano, sa laro. Hindi na tamaan ng first kill. Sana makontent tayo, guys. Oh, ayun na, patay na yon. Ano yun? Nakuha?
Crosshair lock you down. Kisses you on the forehead.
In-invite niya ako kahapon, pero ngayon ko lang na-accept eh.
Better gear, better aim. Target locked. No one outruns my shot.
So, kailangan di tayo mapahiya nito, di ba? Legit talaga, legit talaga, Choox T V. Ayan guys, oh, Choox T V, Balmond. Ayan, papakita ko po. Ba't hindi ba pindot? Ayan oh, F T C, Choox T V.
Focus. Loyalty is my best spotting scope.
Tulungan muna natin siya. Pakita muna ako pala. <clears throat>
Come a little closer.
Aray ko. Huwag.
Focus.
Nowhere to run.
Boo. Hindi nakuha. Baka may makuha tayo dito. Oh, ina inabot pa. <laughs> Inabot pa siya ng skill natin. Thank you. Thank you. Sayang. <clears throat> Oh, legit. Boss, kapag nag-ulti, kapag last bullet na, pinutin mo first kill. Pwede ba yon? Sige, try natin. Try natin. Oo. Lopeng is, wala akong skin. Oo, oo, legit. Lo, talaga, talaga. So, so proud naman. Oh. Dati nakatingin lang ako na ito sa kanya eh. Oh, na, nakatawa. Tumatawa sa mga ano niya, sa mga jokes niya. Sabi ko nga, gagawa tayo ng jokes gagaya niya. Yung mga memes. Memes ba tawag doon? Ayan, mga ganyan. Kailangan di tayo mapahiya. Choox T V pa naman ang kalaban kasama natin. Tag natin to sa kanya mamaya. Oo, Bisaya. Problema mo sa Bisaya. Gold. Oy, sayang di atin. Problema mo sa Bisaya, Lods.
One shot.
Oy, lumayo. Lumayo ka man sa akin. Hmm, kuha na yan.
Target locked.
Eh, Choox T V talaga. <laughs> Natatawa ko. Hi, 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 hi.
Come a little closer.
Uy, patay tayo dun. Sayang. Tatawa. I let her enjoy the game, bro. Oo. Her, uh, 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 gold stranded, uh, love, oo, para malakas ang damage. Pwede rin uh, yung second skill para kahit may umarang tatago. Sige po, maraming salamat, love. Maraming salamat. Sayang namatay tayo dun. Oo.
Ayan guys, oh. Baka po mayroong ano sa inyo, yung thirteen zero, yung S two, S two namin, Choox T V.
Master plan remains unchanged.
Kasama ko, in-invite ako. So, sino ba naman tayong hindi mag-accept, di ba? So, habang piniprepare natin,
Loyalty is my best scope.
nag- in-accept na lang natin.
One shot, one kill.
Hindi na sana, di pa sana ako magla-live eh, kasi masakit katawan ko eh. O, pagkatapos, ano,
Dead before they knew me.
um, ito yung performance niya, grabing sakit naman. Kailangan natin mag, ano, kailangan natin makahabol sa score.
One shot, one kill. I admire their courage to take my bullets. One down. No one outruns my shield.
Hindi natin, hindi napindot agad. Hindi napindot agad skill to.
Nowhere to run.
Ah! Kulang tayo, ano, kulang pa tayo sa damage. One hit! <laughs> Na one hit! Alright, right, right.
Eye on the target. One shot, one kill. Better gear, better aim.